Nagtataka ka ba mga ka-ideas kung bakit madalas na nagkakaroon ng leak, mabilis na nakakalawang ang mga bubong ninyo at lagi na lang ang maintenance? Dito sa video ito, ituturo namin sa inyo kung ano ang dapat mong gawin para makapili ng magandang klase ng bubong o yero sa pag-i-install. At tuturo din namin sa inyo kung ano ang mga dapat at dapat hindi gawin sa pag-i-install ng mga yero ng bahay mo. At kung handa ka na, umpisahan na natin. Welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Bakit mahalaga ang tamang pagpili ng roofing materials? Ito ang mga dahilan. Alam niyo ba mga ka-ideas na kapag tama ang pagpili ninyo ng mga materials ng roofing o mga bubong po ninyo, makakaapekto ito sa ganda o aesthetic ng ating tahanan. Pero hindi lamang doon, kundi napaka-importante rin ito lalo na sa tibay, efficiency at kakayaang bumagay sa klima. Ngayon, pag-uusapan natin, dito sa Pilipinas kasi, ang panahon natin ay pabago-bago dito. Nagsisimula tayo sa matinding init kapag summer at dumarating din tayo sa panahon na matindi ang init at malakas na pag-ulan. At nararanasan natin yung mga malalakas na mga bagyo. At iyan ang mga dahilan kung bakit mahalaga ang pagpili ng tamang roofing materials. Dapat ninyong malaman mga ka-ideas, sa roofing materials ay dapat kayang magtagal ng mga bubong natin sa kondisyon ng panahon sa Pilipinas. Bakit? Kasi may mga materials mga ka-ideas na ginagamit sa mga bubong na hindi naman angkop para sa mainit tapos biglang uulan na pwedeng magsanhi ng mabilis na pagkasira ng bubong. Sigurado ang ilan sa inyo ay nakaranas na ng ganitong klase ng mga materyales ng bubong na kung saan napakabilis itong masira o magkalawang na pwedeng magresulta ng pagkakaroon ng leak o kaya naman structural damage. Anong karakteristik mga ka-ideas ng roof ang kailangan natin? Ito po yung mga dapat ninyong alamin kapag bibili ng bubong. Kailangan meron itong kakayahang lumaban sa mga U V rays at humidity. Alam nyo ba na ayon sa isang pag-aaral na ipinablish sa Journal of Building Physics, ang mga materyales na may mataas na U V resistance ay nagpapataas ng lifespan ng roofing systems mula sampu hanggang trenta taon. So, kaya mga ka-ideas, napaka-importanteng alamin ang lifespan ng mga roofing na binibili ninyo. Isa pa mga ka-ideas sa mga kokaunti ang nakakaalam at kakaunti ang nagsasabi ay ang pagpili ng kulay ng mga yero natin. Ang paggamit mga ka-ideas ng mga light-colored or reflective roofing materials ay may scientific basis na nakakatulong sa pagpapanatili ng malamig na temperatura sa loob ng mga bahay ninyo. Ang mga light-colored na mga yero o roofing materials mga ka-ideas kagaya ng color steel, Kagaya po ng mga Unimax, Apo brand, maraming pang mga ibang brand na the best para dito. Pero ang mga ganoon kasi na merong reflective na pintura, ito mga ka-ideas ay nakakapag-reflect ng seventy to eighty percent ng solar radiation. Iyon ay based sa pag-aaral mula sa National Renewable Energy Laboratory or N R E L sa U S sinagawa ang mga pag-aaral na to. Sa mga dark colored materials naman kasi mga ka-ideas, mas mataas ang heat absorption na umaabot sa ninety percent na nagiging dahilan ng pagtaas ng indoor temperature. Mas umiinit yung sa loob ng bahay nyo pag mas dark ang color ng inyong mga yero. At based rin sa pag-aaral mga ka-ideas na thirty percent na mas mababa ang gastos sa kuryente sa air conditioning, sa mga aircon po ninyo sa tag-init kapag light color roof ang ginagamit. So isang trivia po ito mga ka-ideas. Isa pa sa mga dapat ninyong malaman mga ka-ideas, lalo na sa mga nakatira malapit sa mga dagat, yung mga nasa coastal areas, ito ang mahalagang tandaan po ninyo sa pagpili ng mga roof. Kailangan waterproof at corrosion resistant yung roofing po na gagamitin ninyo. Magbibigay po tayo ng isang halimbawa dito, tulad na lamang ng mga Galvalume. Sigurado pamilyar na po ang ilan sa Galvalume. Ito po ay isang popular kasi na pagpipilian dahil ito po ay mayroong combination ng zinc at aluminum. Ito po ay nagbibigay ng proteksyon laban sa kalawang at corrosion. Alam nyo ba mga ka-ideas na ayon sa Corrosion Science Journal, ang mga coatings na nabanggit natin kanina na combination ng zinc at aluminum ay mayroong mas mahabang lifespan ng mga roofing. Alam nyo ba na umaabot ng two to three times kumpara sa mga hindi nilagyan ng ganoong mga materyales sa mga roof. Kaya isang magandang option dito mga ka-ideas ang paggamit ng mga corrosion resistant or waterproof resistant na mga materials na nasa roof na bibilhin ninyo. Kaya mahalaga ang pagpili ng mga maaasahang mga brand ng mga roofing materials. Magbibigay ako mga ka-ideas ng ilan sa mga example ng mga brand na pwede ninyong pagpilian dahil kilala ito. Una sa listahan ay ang Ondura. So sa mga nakakakilala ng brand na ito, ng mga roofing materials, pwede po ninyong isama ito sa mga pagpipilian po ninyo. Bakit? Dahil ito po ay gumagamit ng advanced bitumen technology na nag-aalok o nagbibigay ng U V resistance tulad ng na-discuss natin kanina. Hindi lang yon, meron din siyang moisture protection. Tumutulong po ito para humaba ang buhay ng ating mga roofing systems. Pangalawa, pwede rin nyo rin pagpilian mga ka-ideas ang color steel. Ito kasi kilala sa mga light-colored coated metal roofing na nagbibigay ng reflection tulad ng napag-usapan natin kanina. Kaya nakakatulong ito para bumaba ang heat absorption sa loob ng bahay nyo. So makakatipid kayo sa mga kuryente, sa paggamit ng mga air condition lalo na sa summer. Tulad ng Galvalume na nabigay nating halimbawa kanina, isa rin ito sa pwede niyong pagpilian. May mataas kasing itong resistance sa corrosion at waterproofing properties. Bagay na bagay po ito sa mga lugar na madalas tamaan ng ulan at ng bagyo. Meron pang dalawang i-recommend mga ka-ideas, ito yung Mabuhay Vinyl Corporation. Ang kagandahan kasi nito, meron silang insulated roofing panels na nagbibigay ng energy efficiency.
Nakakatulong din ito para mapababa natin yung gastos sa kuryente. Ito mga ka-Ideas, ang Envirotech. Itong company naman na ito ay nag-aalok ng mga sustainable roofing materials na gawa sa recycled materials. So nakakatuwa, nakakatulong po ito para sa pagbawas ng carbon footprint at environmental impact. So yan po yung mga brand na pwede niyong pagpilian, pero hindi lamang po iyan ang meron. Napakarami pang mga brand tulad po ng mga kilalang brand ng Puyat Steel, Apo Brand, Unimax at marami pang iba, depende kung ano ang available sa mga lugar po ninyo. Ano ang karaniwang maling ginagawa na dapat iwasan sa pagbili at pag-i-install ng mga yero? Pag-usapan natin. Ito po mga ka-Ideas ang mga karaniwang mali na ginagawa sa pag-i-install ng mga yero o kaya naman pagpili ng quality ng mga yero. Ito po ay dapat nating iwasan. Una na madalas na ginagawa na mali ay ang paggamit ng mga mura at substandard na mga materyales. Alam ko marami sa mga Pilipino sa atin na gusto talagang makatipid. Marami ang naghahanap ng mga materyales sa kanilang mga bubong o pagbili ng yero na hindi na naiisip ang quality ng isang materyales para lang makatipid. Pero isa po yan sa pinaka-big mistake na nagagawa natin. Oo mga ka-Ideas, nakakatukso ang pagbili ng materyales na napakababa ang presyo o kaya naman mga substandard. Dahil ito po ay kadalasang nagre-resulta sa maagang pagkasira o kaya naman pagkakaroon ng leaks at nagdudulot ng madalas na pagpapalit o kaya naman pagmimintina. Kung saan ito mga ka-Ideas ay mas nagiging magastos at maabala sa atin in the long run. Isa sa mga halimbawang pagkakamali dito ng iba ay ang pagpili ng mga substandard na mga materyales. Alam naman natin pag sinabing substandard, pagdating sa yero, ito po ay mas manipis kumpara sa standard na kinakailangan. Halimbawa, zero point two five millimeters o millimeter, ito po ay hindi epektibo sa corrosion at hindi niya kayang tumagal sa malalakas na mga bagyo. Kaya ito po yung madaling nayuyupi, madaling nililipad ng yero, madaling nagkakalawang, at madalas na merong maintenance dahil madalas ang leak. Pangalawa, ito ang hindi dapat natin gagawin. Ito ang hindi pagsunod sa tamang installation practices. Alam naman natin, meron tayong mga tutorial, merong tutorial ng iba na tungkol sa tamang proseso ng pag-i-install ng mga yero. Kaya dapat sundin po natin ang mga tamang pamamaraan sa pag-i-install ng mga roofing materials upang masiguro natin na matibay at yung functionality. Kaya mahalaga mga ka-Ideas ang pagpili ng mga professional o skilled na mga latero o installer ng mga yero. Pangatlo, ito ang madalas na ginagawa ng iba o napapabayaan ng iba. Pangatlo na dapat nating iwasan, ito po ay ang pagpapabaya sa regular na maintenance ng roof.
Oo mga ka-ideas, mahalaga pa rin ang maintenance sa papaanong paraan. Minsan, nakakaligtaan po natin na linisin yung bubong, lalo na kung malapit lang po kayo sa mapunong lugar. Bakit? Kasi kapag ang mga dumi na naipon sa ating mga yero o mga gutters ay pwedeng magresulta ng pagkakorode ng roofing natin o kaya naman pagsimulan ng leak. Kaya mahalaga ang regular na pagmimintina ng ating bubong o kahit pag-i-inspect lang kung may posibleng dapat linisin. Pang-apat na dapat nating iwasan ay ang pagtatago ng mga problema. Sa totoo lang mga ka-ideas, maraming mga ganitong homeowner na masyadong nagiging kampante at hindi agad kumikilos sa mga maliliit na problema tulad ng leak o pinsala sa bubong, halimbawa pagkatapos ng mga bagyo. Ang problema dito, kapag hindi naagapan kasi, ito ay pwedeng lumala at magdulot ng mas malubhang pinsala sa buong structure ng bahay. Kaya dapat mga ka-ideas, tayo po ay regular na susuriin ang ating mga bubong para sa anumang mga senyales na pinsala, ito po ay agad na maayos at hindi na masyadong magiging mas malaking problema. Okay, panghuli, ano yung isa pa sa mga madalas na pagkakamali? Ito po ang hindi pagsasaalang-alang sa mga lokal na climate. Before pa lang po ninyo bilhin ang mga materyales ng roofing ninyo, napakahalaga na isaalang-alang nyo ang klima sa lokasyon ninyo. Kasi ang pagpili ng roofing materials na hindi angkop sa lokal na klima ay maaaring magdulot ng hindi magandang resulta. Halimbawa, ang paggamit ng mga dark colored roofing sa mga lugar na mainit ay maaaring magdulot ng labis na o sobra-sobrang init sa loob ng bahay. Kaya dapat isaalang-alang natin ang mga climatic conditions ng lugar para pumili ng roofing materials. So sa konklusyon natin mga ka-ideas, nalaman natin dito na ang tamang pagpili ng roofing materials ay may malaking epekto sa tibay, comfort at efficiency ng ating tahanan. Ang mga brand na nabanggit namin kanina ay ilan sa mga maaasahang option na available sa Pilipinas. Sa pagsasaalang-alang ng mga scientific evidence at mga halimbawa ng matagumpay na aplikasyon ng mga materialis na ito, mas nagiging kapanipaniwala ang mga impormasyong ito. Ang pag-i-invest sa tamang roofing material at pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamali ay isang magandang hakbang mga ka-ideas upang masiguro ang proteksyon at ginhawa ng ating mga tahanan sa kabila ng matinding pagbabago ng panahon.